Hi guys! Isang mapagpala at mapagpalayang araw po sa ating lahat. For today's vlog po, samahan niyo ako. Papunta tayo sa isang malayong barangay dito po sa bayan ng General Nakar, Quezon, sa Barangay Lumutan. And as of the moment, andito pa po kami sa harap ng bahay pamahalaan. four A M, kami po ay paalis na. Kami po ay tumigil sa isang mga ilog dito at dito po kami kakain. Si Kagwapo lang ay naiya sa likod ng pickup. Okay naman, ayos ah.
Libre aircon.
Oo. Naka, nakailang ilog na tayo, nabilang ninyo? Apat. Labintatlo yan.
Labing tatlo.
Oo. <laughs> Kami po ay nasa Tanay Rizal at papunta po kami sa isang barangay ng General Nakar, ang Barangay Lumutan. At dito po talaga ang daan. Hindi po ito yung unang pagkakataon na nakarating ako dito. Siguro ay mga ilang beses na rin akong nakarating, pero ito yata yung pangalawang pagkakataon na na-vlog ko ito. Kami po muna ay kakain. Si Kagwapo lang ay first time dito. Iya.
First time.
Tayo nasa, tayo nasa Tanay pala.
Always first. <laughs> At Tanay pala po tayo.
Oo.
Kala ko naman tayo malayo.
Wala pa tayo sa Lumutan.
Yung pong food ay binigay ko na po sa inyo po. Han.
Oo, kain muna tayo.
Tayo, tayo muna kumain.
Tayo, tayo. Picnic ito, picnic.
Picnic.
Kanya-kanyang pwesto. Ayun sila Bunso. Doon sila kumain.
Dito nilakad na lang yun hanggang Myanmar.
Kailangan ng apat na oras. Na yan hanggang mga apat na oras.
Ilang oras po kayo naglakad, Nurse Bong? Apat na oras po. Oo.
Simula na yun.
Naranasan kong maglakad mga thirty minutes lang naman. <laughs> Kasi tinry ipasok yung sasakyan. So, ayan guys, bago kami umakyat sa Upper Lumutan, ito yung rescue truck ng M D R R M O na nagdala po ng ilang mga gamit na ihahatid namin sa Lumutan. Kaya lang hindi po kaya makaakyat ng sasakyan. Kaya inililipat dito sa mga four by four vehicles. Yan.
Oo, oh, kaya kaya.
Pinaglilipat. Ano kaya? Kayanin kaya ng sasakyan ni na <laughs> Batcom. Sa kasalukuyan guys, nandito pa rin tayo sa Sitio Nayon, dito po sa Tanay Rizal. At kung nakikita nyo, yan po yung daan papuntang Barangay Lumutan. <laughs> Grabe, Upper Lumutan. Actually, bago kami pumunta dito, nauna nang ipadala dito yung bulldozer para nga ayusin yung daan. Kaya lang talagang mahirap guys kasi bundok to. At kung ito po ay lalakarin, aabutin ng apat na oras bago marating ang lugar.
Ba't bumabas na rin? Ito, bato, bato to.
Pati po itong rescue vehicle ay hirap din. Talagang hindi po kaya. Kaya kami ay maglalakad-lakad na muna. Padating na yung bulldozer para hilahin to aming mga sasakyan. Oops. Lakad na muna tayo. <laughs> Bawal magkasakit ang mga tao dito. Sa layo. Ayan. Lakad-lakad. Nakakapaglakad si Doc. <laughs> At dahil tayo eh, at dahil tayo maglalakad, magtataas na ako ng hair. So far, sa mga sasakyan na magkakasama ngayon, magkakakonvoy, yun lang sasakyan ni Mayor ang nakalusot. Yung sa amin ay hanggang dito lang ang inabot. Hirap na. Buti may baon akong tubig. Hintayin ko lang si Kagwapo lang para may kasabay siya paglalakad. Ayan, mapapasabak din sa lakaran. <laughs> Mapapasabak sa lakaran.
Ah, pasabak sa lakaran.
Ready naman tayo dyan.
Yan o.
Kaya, kaya. Oo, inom.
Ay, yung isang kalye. Saan?
Para mas malapit po doon, ano, pag doon ang daan.
Ay, mas maano po yun, mas matarik.
Malayo din. Mas matarik naman. Hey, hey! <laughs>
Paalaala
Sawa na daw sila.
sa pagkain ng bayabas, huwag kainin ng buto. Balat lang po ha. Titibihin tayo.
Aba, naka-lumon, Sir Leo.
Lumon.
Kayong dalawa.
Ay, ikaw, sir.
Lumon.
Meron na.
Oho.
Abay,
San?
Puno yung bag ko eh.
lumon. Oh, Ma'am Leia.
Lumon. Sabi nga'y lumon.
Sa inyong dalawa.
Saan na, saan ninyo ito na
Lumon.
Doon na, doon na.
kuha?
Si Sir Atan ay nagkuha, nag...
Picture daw po, Ma'am Leia.
Uh,
Ito na naman tayo.
Ayun nga guys.
<laughs>
hindi na sa landing.
Walang-wala ang ating mga pinagdadaanan
Para
Landing na ito.
ito.
deja vu.
Hindi pa nakakarating si Sir Albert, hindi kailangan
Oo, di ba?
Parang
<laughs>
Hindi rin nakarating.
<laughs> kailangan mo munang kumagat daw sa bayabas yung mga first time makarating.
Oo nga po. Napanood ko po yung vlog ni, ni Ma'am Leia eh. Kaya dalawa po ni Ma'am Leia mag ano eh.
Ay, paano, mabagal kaming <laughs> lumakad.
Oo.
Si M P ang nauna.
Oo.
May kami sinabayan ng mga taga
Taga doon po ano.
Ba, ang bayabas nga pala dito nilalaglag lang.
taga-buhat nito ng bag.
Aba, oo nga, may bayabas na naman po. May puno naman ng
Oh, yun oh.
No, sir?
puno na naman ng
Ayaw ko na.
Lumon.
bayabas. Oh, ay tama na.
Lumon.
<laughs> Itira na ninyo yan sa mga unggoy. <laughs>
Oh, ito na pala eh.
Maong. Ha?
May mga bahay na po yan.
Layo layo.
Hindi diyan po ako ikot talaga.
Diyan.
Parang ako'y natetempt ng mm, mm, <laughs> kumagat.
Dito pala, Sir Leo, ang mga palayong pinasa bundok. Ano?
Oo, oh, yan. Bakala tawag yan.
Ay, paano sir, nakasama sa sa ano po yun? Sa geotagging.
Actually, yun sir, ang hindi.
Ba, mahirap na pong i-geotag yun ay.
Kaya naman, kaso sila ay ang magiging ano na, hindi na sa Grabe.
Kaya. Dahil ay pagsusukat.
Ang magiging ano namin dito ay crop insurance.
Oh, ay paahon ito mamaya.
Kami aahon dito for crop insurance. Ah, pero hindi ngayon. Kaya yung kaya sinama ko sila
So kahit hindi na i...
Ngayon na lang ulit ako napasabak sa lakaran.
hindi sila. Hindi mo aahon kami.
After a year. Ayan. Matutulungan po nila yung aming dalawang sasakyan na, nas, na, na-stranded doon. Aayusin ang daan. Para hopefully ay makalusot. Ano kaya? Kaya nga. Ah, dito ah. Baka naman nga kayanin. Tayo ay antabay laang ang daan. Ang lakad. Hoop. Ah, kailangan po ay magdahan-dahan dito ah.
Nanda lamang mo.
Oo.
Take, take our time. Kaya naman ay magkaka...
Let's take our time. Ayun.
Teka lang ito.
Thank you, thank you.
Ah, kuya, join ka na rin po. Bibidyohan ko po kayo. Medyo may sapa po tayong dinadaanan na maliit.
Ano?
Kaya tayo ay careful lamang.
Nasaan na yung ating kasama? Yung ating guide na katutubo.
Oo nga, inangat ko dito. Pero ito na yung may kaya.
Bagay, siguro na may tayo nasa tamang daan. Up, up.
Ganda. Sabak.
Sabak tayo.
<laughs>
Kasalukuyan po tayo <laughs> dito sa Lumutan
Tayo po ay nasa gitna ng kabundukan at binabaybay natin ang daan papuntang Upper Lumutan.
para i-document yan.
Actually, itong bahagi po na ito ay Upper Lumutan na. Ang ating pong pupuntahan ay Sitio Minanga.
Upper Lumutan, Sitio Mina.
Oo, sa Upper Lumutan.
First time, ah, ilang beses na po kayo, Ma'am Lea, dito?
Bali, ah, sa Upper Lumutan, hindi ko na mabilang.
Sa Upper Lumutan.
Pero yung mismo sa Sitio Minanga ay pangalawa.
Mhm.
Pangalawa pa lang ito.
Wow. Pangalawa po ito. Yeah.
Pangalawa pa lang ito.
Ako'y first time po, first timer.
Yan. <laughs>
So kaya naman ako'y sumama. Ay syempre mo, meron na tayong radio program. Tapos pag nagkikwentuhan, nakaka-relate na ako na, ah, oo, ganun pala nga talaga sa Lumutan.
Yan. Makakapagbahagi ka na rin ng iyong karanasan.
Oo, na ganun yung experience. Iba kapag ka naranasan mo, na-experience mo.
Lalo na yung ganito, na maranasan mo maglakad.
Oo. Ayan. Saka ang kagandahan po nito, Ma'am Lea, mas napapahalagahan, mas na-appreciate mo yung serbisyo, pagbibigay ng serbisyo.
Mm-mm. Diba?
Ayan.
Ganyan talaga.
So sana ba tayo <laughs>
<laughs> Saan na ba tayo? Kala ko shortcut ito.
shortcut?
<laughs> Pero pababa na tayo, kaya pakiramdam ko ay malapit na talaga.
Ayun, may mga kasama na tayo sa baba. Sino yung mga yun?
Nakapagkuha na naman.
Dito pala talaga dapat, oh. Dahan-dahan pagbaba.
Pero Ma'am Lea, oh, kaya medyo
Maliit.
Bababa.
maliit. Pero pwede na.
Saan ka nakakuha?
Dito lang po. Pwede na siya.
Iba nga pag may tungkod.
Anong uh, magtutungkod kayo ng ano?
Merong ano.
Ako po'y <laughs>
Guys, this is the stairway to heaven. Going down!
<laughs> Oh my gosh!
Problema kayo, madulas ang aking sap sapatos.
Not going up!
Lord, guide us.
Going down!
<laughs>
Pag ano po ako maghihilahod na lang din.
We made it. Whew. O tapos, tatawid na po mula dito. <laughs> Ayos.
Okay. Yay!
Sumula po dito.
We made it!
Ang ganda. Aba,
Para ito na, kana meron.
kanina yan ah.
Hindi ka na ay ka na, piyambit yun.
Oh, si Sir Jared yun.
Oo.
Oh, Jari. Ah, tayo susundo na.
We made it, guys.
May nakita po kaming four by four.
Picture tayo.
Tatanggal po kami ng sapatos.
Saan
Naglalakad na po lang.
May panghatras kayong dala. <laughs> Parang nakasa ang huluhan.
Thank you, sir. Ah, ma'am.
So, Papa, kami ni Bunsoan. Ikaw maghawak kaya nito at ako'y sa iyo hahawak.
Sige po.
Yan. Sa iyo na ako hahawak ha. Okay. Let's go. Let's do this.
Tayo na may dahan-dahan lang.
Oo.
Doon tayo pumatern kay Sir Leo.
Oh. Pwede mo namang itukod yung ano.
Oo nga po.
Yan. Dahan-dahan lang.
Sige po.
Hawak ka ba? <laughs> Talagang basaan po. That's life. Yan. Yes. We made it to shore. Ah. Mamaya na mag-ano, sapatos kaya.
Mamaya na po. Tayo muna ipapatuyo.
Oo. Akin na. <laughs> Tayo. Ay, <laughs> tayo pinaglakad. <laughs> Ay, ito. May ginaman po nakalusot na yung mga sasakyan. Kaya from here, ay kami po isasakay na uli. We have arrived at Sitio Minanga.
Chumina nga.
Ayos, go. O, di baga? Ma'am Liway, hi! O, di baga? <laughs> Hello po!
Hello po, Nanay Nildita.
<laughs> Hello po. Hello po! Hello po! Ilang araw po! <laughs> Dito na kami guys nga. Sa Sitio Minanga.
Yung plastic pala, hindi ako nakadala.
This is my second time here. Ah, doon na lang po. Opo, lilipat po tayo sa daycare.
The orange.
Kainin ko na tong bayabas. Madaming bayabas.
Dito sa Upper Lumutan. May mga upuan po dito sa unahan. Pwede po kayo dito maupo.
Hindi na ako nagbihis. Naglagay na lang ako ng sapin sa likod.
Salamat po.
Dahil mamaya naman ay kami pabalik na rin. Saka na lang ako magpalit ulit ng damit guys. So dito po sa Sitio Minanga, Barangay Lumutan, muling nagtungo ang lokal na pamahalaan ng General Nakar para maghatid ng iba't ibang serbisyo. Ito pong Sitio Minanga ay uh, karamihan po ng mga residente dito ay mga katutubo.
Dito na po tayo sa upuan. Yung po mga taga dito sa Barangay Upper Lumutan.
At ngayong araw, ang ating gagawin, magkakaroon ng grand pulong-pulong, serbisyong handog, kasalang bayan, pamimigay ng ayuda, at banda doon sa Barangay Health Center, ayan, meron din tayong medical mission.
Mga sangguniang barangay, dito po sa unahan. May mga upuan po dito.
Nandito rin ang municipal agriculturist natin, may dalang mga binhing pananim na ipapamahagi din sa mga taga rito. So marami po kaming mga dalang serbisyo.
Babalik ako.
Hello! Kaway ka kaway!
May assignment na tayo.
Mahiyain.
Kailan buhok niya ng
Inaanyayahan ko po umupo na po dito.
Kaway po kayo, kaway po.
At uh, sa ilang sandali lamang po ay tayo po ay magsisimula na.
Yay!
Yan.
Salamat. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Una, nais kong batiin ang ating Kapitan, Kapitan Lando.
So ngayon naman guys, habang doon ay nagsasagawa ng pamamahagi ng food packs and ongoing din ang ating medical mission, tayo naman ay makikibahagi dito sa Kasalang Bayan. Hi!
Bilang punong bayan, kayo, mga babae at lalaki na kaharap ko ngayon, ay tinatalaga ko bilang bagong mag-asawa sa harap ng Diyos at ng sambayanan. Palakpakan po natin ang mga bagong mag-asawa.
Okay, yung uli. Yung sa uli. Uli, uli. Sige, tayo, tayo. Oh, ala, tayo, tayo. Uy, tumayo kayo, tayo, tayo. Tayo. Okay, oh, mga ninong at ninang naman.
<laughs> So ayun guys, katatapos lamang po ng kasalang bayan. Merong siyam na pares ng magsig-irog ang kinasal ngayong araw. Sisilip tayo doon sa isinasagawa namang medical mission. Sana ay maraming mga kababayan tayo dito sa Lumutan na i-avail yung free medical services na handog ng lokal na pamahalaan.
Pera nga po naman, pero
<laughs> Hello! Wow! Lunchtime! Hello po! <laughs> Sarap naman ang ating ulam. Ito po ang aming pananghalian. Kain po tayo. Kumakain na po sila dito, yung iba. Pero meron din pong libreng pananghalian na handog ang lokal na pamahalaan. Kaya, mamaya na lang.
Okay.
Kami po muna ay dito nakakain ah, para pag-uwi ay <laughs> pahinga na lang. Dito na po kami maghahaponan na. Maganda po pala dito.
Wow. Overlooking.
Ito po pala ay meron pa sa baba. Ah, ayan oh. So ayun guys, nandito na po ako ngayon sa bahay at rest mode na po muna. Mission accomplished po tayo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel kahit medyo bihira na po akong makapag-vlog sa ngayon dahil sobrang busy po sa maraming bagay. Hindi lang sa work, kundi rin po sa muli kong pag-aaral, pagbabalik eskwela. Pero thank you dahil nandyan pa rin po kayo na nakasuporta sa aking channel at syempre sa buong Team Hitik. That's it for today's vlog. I hope you enjoyed watching. Lagi po nating tandaan, patuloy tayo magmahal, patuloy tayo maging masaya dahil may kaLEYAan ka. Thank you for watching. God bless. Bye-bye!